Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At kahit ano pa ang gawin niya, at kahit anong busy niya, ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At kung gusto mo na maging ganun ang partner mo sa'yo, na ikaw lamang palagi ang pakakaisipin niya, pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi ko itong pinapaalala sa inyo na dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at ito'y napakasimpleng gawin at ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At ang mga ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka lamang ng panulat kahit anong kulay at isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo. At pagkatapos, ibulong mo lamang ito sa palad mo, ilapit mo lamang ang palad mo sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng maigi at ibulong mo lamang ito. Ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At natapos na po natin ang ritual, ganito lamang kasimple. At paniguradong siya ay hindi-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. At gawin itong ritual gabi-gabi bago ka matulog. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. O hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.